Noong January seventeen, twenty fourteen, dumating ang mga pulis sa bahay ng fifty-two years old na si Harold Sasko, at natagpuan ang kanyang madugong katawan. Habang iniimbestigahan, lumitaw na may isang eighteen years old na babae na kasama niya na iniisip ng lahat na siya ay kanyang stepdaughter. Gayunpaman, wala siya sa lugar ng krimen. Nang malaman ng mga pulis kung ano ang nangyari sa bahay, nagulat ang buong komunidad. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Sarah Gonzalez McLean ay ipinanganak noong July nine, nineteen ninety-four. Lumaki siya sa Topeka, ang kabisera ng estado ng Kansas sa Estados Unidos. Sa ilang taon ng kanyang paglaki, hindi siya nag-aral sa paaralan at nag-aaral sa bahay. Si Sarah ay lumaki bilang isang musmos at mahiyain na bata, ngunit mabait at maalalahanin. Mayroon siyang kapatid na lalaki na may kapansanan, na palaging inaalagaan niya, at isang mas matandang kapatid na malapit sa kanya. Noong panahong iyon, nagsimula ang isang kapitbahay na abusuhin si Sarah, at nagdulot ito ng malubhang trauma sa kanya. Nagsimula siyang magkaroon ng mga bangungot kung saan niya nararanasan ang pang-aabuso at nagigising sa gitna ng gabi na may takot. Dahil dito, nagsimula si Sarah na lumayas at uminom ng alak. Dahil sa kanyang mga pinagdadaanan, dinala siya ng kanyang mga magulang sa isang psychology upang matulungan siyang malampasan ang trauma. Ngunit hindi rin ito naayos. Ang sitwasyon sa kanilang bahay ay lalong lumala. Sa parehong panahon, naghiwalay ang kanyang mga magulang, na lubos na naapektuhan si Sarah. Ayon sa kanya, ang diborsyo ng kanyang mga magulang ang nagpamana sa kanya ng pakiramdam ng pagkakaisa sa kanilang tahanan. Sa paglipas ng panahon, nawala na ang koneksyon niya sa kanyang ama at mas naging magulo ang kanyang relasyon sa kanyang ina. Naging malungkot ang pakiramdam ni Sarah sa kanilang bahay at naghahanap siya ng paraan upang makalayo sa lalong madaling panahon. Sa edad na labing apat, nagtrabaho si Sarah sa isang restaurant ng pizza. Ang may-ari ng lugar ay isang lalaking nagngangalang Harold Sasko. Sa unang tingin, isang mayaman at mabait ang dating ni Harold noong panahong iyon. Siya ay nagmamay-ari ng tatlong restaurant na pizza, at isa siyang debotong Kristiyano. Ngunit, ang bersyon ng kanyang mga empleyado ay masalimuot. Ayon sa kanila, pervert daw si Harold. Isang empleyado, si Terry David, na nagsisilbing manager, ay nagsabi na hiniling daw sa kanya ni Harold na kumuha ng mga bata, partikular na mga kaakit-akit na babae. Hindi ito umani ng suporta mula kay Terry, na bawat pag-uuwian ng isang babae ay naglalaman ng babala tungkol sa kanilang amo. Ngunit nang matanggap si Sarah sa restaurant ng pizza, at nakatanggap rin ng babala mula kay Terry, tila nagkaroon ito ng mababaw na pangunawa sa sitwasyon. Nang magsimula si Sarah sa trabaho, si Harold ay nagsimulang makipag-ugnayan sa kanya, hanggang sa unti-unti na siyang nakuha nito.
Subalit, sa likod ng mga kilig na sitwasyon, nagtatago ang madilim na bahagi ng kanilang relasyon. Si Harold ay nagsimulang magpakita ng kontrol sa buhay ni Sarah, na nagsimula siyang magpakita bilang isang ama sa edad na sixteen. Sa paglipas ng panahon, si Sarah ay naging biktima ng pagsasamantala mula sa isang malapit na kaibigan. Sa kabila ng kanyang pagtangkang harapin ang trauma, bumalik ang multo ng nakaraan, na nagdulot sa kanya ng post-traumatic stress disorder. Ang stress at depresyon ay bumigat, hanggang sa puntong sinubukan ni Sarah na wakasan ang kanyang buhay. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng kanyang paglalagay sa isang psychiatric hospital, kung saan siya ay sumailalim sa therapy at gamutan para sa rehabilitasyon. Ang kanyang kwento ay nagtatampok ng masalimuot na paglalakbay mula sa pag-ibig hanggang sa laban para sa sariling paghilom. Nang lumabas si Sarah mula sa ospital, ipinagpatuloy niya ang pag-inom ng kanyang gamot at humingi ng gabay ng isang psychologist. Sa kabila ng kanyang mga pagsisikap na malampasan ang kanyang mga nakaraang pakikibaka, ang kapaligiran sa tahanan ay nanatiling labis na nakababahala para sa kanya. Hindi na nagtatrabaho sa Harold Pizza Place mula noong siya ay na-hospital. Pero sina Sarah at Harold ay nanatiling may communication. Sinusundo siya mula sa paaralan, isasama siya sa tanghalian, at magtatanong tungkol sa kanyang buhay. Isang fifty years old na lalaki, nakita ni Harold ang isang pagkakataon sa panahon ng mahinang estado ni Sarah at nagpasya na samantalahin ito. Sa yugtong ito ng buhay ni Sarah, si Harold, walang asawa at walang anak, ay nag-alok sa kanya ng matutuluyan. Sa kabila ng kaguluhan sa bahay, paulit-ulit na tinanggihan ni Sarah ang mga alok ni Harold, nag-aalangan na lumipat sa kanya. Gayunpaman, tiniyak ni Harold na may maunlad na negosyo at katatagan sa pananalapi, na makakapagbigay siya ng suporta. Nag-alok pa si Harold na bayaran ang tuisyon ni Sarah sa kolehiyo. Si Sarah, bagamat nagpapasalamat, ay patuloy na tumanggi. Sa wakas, noong twenty twelve, sa edad na seventeen years old, pagkatapos ng high school, tinanggap ni Sarah ang proposal ni Harold at lumipat sa kanyang bahay. Para kay Sarah, ito ay tila simula ng isang bagong buhay, at kay Harold, natagpuan niya ang isang taong handang tugunan ang lahat ng kanyang mga pangangailangan. Sa una, pinaulanan siya ni Harold ng lahat ng kailangan niya, mula sa edukasyon hanggang sa kabuhayan, isang bubong sa kanyang ulo, hanggang sa maalalahanin na mga regalo. Gayunpaman, nagbago ang lahat ng maging eighteen years old si Sarah. Sa sandaling iyon, si Harold ay nagsimulang gumawa ng mga indecent proposal, na sinira ang harapan ng pagbukas palad na ipinakita niya noon. Nag-alok si Harold kay Sarah ng intimate na ugnayan bilang kabayaran sa lahat ng kanyang ginawa. Ngunit sa kabila nito, mariin itong tinanggihan ni Sarah. Sa mga nakaraang buwan, pinaglaruan nina Harold at Sarah ang kanilang mga papel bilang ama at anak na babae upang maiwasan ang mga maling haka-haka sa kanilang relasyon.
Di inaasahan ni Sarah na hihilingin sa kanya ni Harold ang ganitong bagay, bagamat tumutol ang ina ni Sarah noon sa paglipat ng kanyang anak kay Harold, pero hindi ito pinakinggan. May mga taong malapit kina Harold at Sarah na nagsabi na tinatawag pa nga ni Sarah si Harold na Daddy. Ang paghingi ni Harold ng intimacy ay nagdulot ng gulat kay Sarah. Nang tanggihan ni Sarah ang alok, nagalit ng labis si Harold. Binalaan siya na sasaktan o anuman para kay Sarah kung hindi ito pumayag. Batid ni Harold ang problema ni Sarah sa pag-abuso ng sangkap, at ginamit ito para alukin siya ng iba't ibang ilegal na bawal na gamot. Sa ilalim ng impluwensya ng bawal na gamot, pinilit ni Harold si Sarah, at pinagsamantalahan siya ng ilang beses. Sa kanyang pagtanggi, lalong nagalit at naging marahas si Harold. Isinulat pa niya ng listahan kay Sarah ng mga binili niya para dito, na sinabing hindi ito makakalabas ng bahay hangga't hindi niya ito naibabalik. Minanipula si Sarah sa pamamagitan ng pagbabanta ng kaso kung magtatangkang tumakas. Bagamat may trabaho si Sarah, mababa ang kanyang kita, hindi sapat para sa lahat ng hinihingi ni Harold. Sa utos ni Harold, sumailalim pa si Sarah sa dalawang mamahaling cosmetic surgeries. Ang pangalawang operasyon ay nagdulot ng matinding sakit, kaya't siya ay nagresort sa gamot sa loob ng maraming buwan. Hinihingi ni Harold ang sixteen thousand kay Sarah, kasama na ang bayad para sa mga regalo at sa mga buwan na nanirahan siya sa bahay ni Harold. Ang kwento ay naglalarawan ng masalimuot na sitwasyon ni Sarah sa pang-aabuso at manipulasyon ni Harold. Si Sarah, isang dating tahimik na babaeng may mabait na puso, ay hindi na nakauwi sa kanyang ina dahil sa masalimuot na pagmamaneho ni Harold sa kanyang isipan. Inabuso at pinaniwalaan ni Harold si Sarah na wala siyang lugar sa kanyang tahanan. Ang pag-uugali ni Sarah ay nagbago ng husto, mula sa isang mapagpakumbabang dalaga, naging agresibo siya at hindi natahimik. Ayaw niyang makipag-usap at nagiging ipinagtatanggol ang kanyang sarili sa simpleng pangungusap. Sa paglipas ng panahon, nagbago ang takbo ng kanyang isipan. Lumitaw ang masamang hangarin, at siya'y nagtamo ng pagnanasa na makapinsala. Nagsimula ito nang pumatay siya ng mga kuneho matapos bumili sa isang tindahan ng mga hayop. Ang mas matindi, pinatay niya ang mga ito, tinanggal ang balat, at kinain. Habang si Harold ay nasaksihan ang kanyang malupit na gawain, nanatili siyang tahimik. Sa halip, ito'y nagbigay tuwa at nagbibiro pa. Sa kanyang araw-araw na buhay, palaging nasa ilalim si Sarah ng impluwensya ng ilegal na bawal na gamot at alak. Nadama ang bigat ng kanyang pinagdaanan. Inumpisahan niyang uminom ng antidepressant, ngunit walang epekto. Sa desperasyon, sumubok siya ng mas malakas na gamot, ngunit wala pa ring naitulong.
Sa paglipas ng mga linggo, nahulog siya sa masalimuot na landas ng pagsasarili. Sa huli, ang bahay na iyon ay nagiging saksi sa kanyang kalunos-lunos na kapahamakan. Noong January seventeen, twenty fourteen, dumating ang mga pulis sa bahay ni Harold. Nawawala si Sarah at hindi na nagpakita sa kanyang trabaho. Pagdating sa bahay, natagpuan ang bangkay ni Harold, puno ng dugo at may mga lata ng beer sa paligid. Ang masamang kapalaran ni Sarah ay nagdulot ng pagkatuklas ng isang karumal-dumal na trahedya sa kanilang tahanan. Isang maalab na pagsusuri ang isinagawa upang alamin ang laman ng mga lata ng beer sa bahay ni Harold. Ayon sa forensic report, naglalaman ang mga ito ng mga bakas ng gamot na pampakalma. Nang dumating ang pulisya sa kanilang tahanan, natagpuan ang cellphone ni Sarah at agad nilang naisip na maaaring may nangyaring masama sa kanya. Sa simula, iniisip ng mga opisyal na baka siya'y inagaw o kinidnap, lalo na't alam nilang kasama niya si Harold sa bahay. Sa pagsasagawa ng investigasyon, lumitaw ang mga detalye na nagpapakita ng ibang aspeto ng kwento. Natuklasan ng pulisya na tumawag si Sarah sa trabaho at nagbigay ng alibay na may kinalaman sa pagkamatay ng isang kamag-anak. Subalit, sa pagsusuri ng tawag, napagtanto ng pulisya na galing ito sa mga payphone sa iba't ibang convenience store. Sa mabilisang pagsusuri sa surveillance footage, natukoy na si Sarah nga ang tumatawag at nag-iisa lang sa mga pagkakataon na iyon. Ang pag-akyat ng impormasyon sa mga tindahan kung saan nagmula ang mga tawag ay nagbigay liwanag na si Sarah ay naglalakbay mula sa Kansas patungong Texas. Noong January twenty-five, twenty fourteen, labing isang araw matapos ang pagpatay, natagpuan si Sarah ng mga park rangers na natutulog sa kotse ni Harold sa Everglades National Park. Sa oras ng kanyang pag-aresto, natagpuan ang baril at iba't ibang mga iligal na bagay sa kanyang sasakyan. Sa investigasyon, inamin ni Sarah na siya ang pumatay kay Harold at tinakas mula sa lugar ng krimen. Tinukoy niya ang pang-aabuso ni Harold sa kanya bilang dahilan ng kanyang ginawa. Ang kanyang buong kwento, kasama ang pagbili ng sleeping pills bago ang krimen at ang paglilinis sa bahay noong January fourteen, ay mabilis na inamin ni Sarah. Ang pangyayaring ito ay nagtulak sa kanya na hanapin ang solusyon na makakawala sa mga ginagawa sa kanya ni Harold, at ito ay nagdulot ng paghihiganti sa pamamagitan ng karumal-dumal na krimen. Sa isang hindi malilimutang sandali, napagtanto ni Sarah na ito na ang pagkakataon niya. Alam niyang hindi lang isang beer ang iniinom ni Harold. Humihingi ito ng higit pa. Matapos ang ikatlong bote ng beer, nagsimula si Sarah na maglagay ng mga tablets sa inumin ni Harold. Inaabangan niya ang pangatlo para hindi mapansin ang kakaibang lasa. Habang hinihingi ni Harold ang beer, patuloy siyang naglalagay ng tablets. Ayon sa pulis, umabot ito sa lima. Ang gamot na ito, pinagsama sa alkohol, ang dahilan ng pagkalasing ni Harold.
Matapos ang ilang sandali, si Sarah ay mabilis na tinali ang mga kamay at paa ni Harold. Isang pagkakataon, nagising si Harold at may binulong, bagamat hindi masyadong naiintindihan ni Sarah. Nadama niyang sobra siyang naawa sa lalaki. Gayunpaman, determinado siyang ituloy ang kanyang plano. Naglabas siya ng kutsilyo at hiniwa si Harold ng ilang beses sa leeg. Halos humiwalay ang kanyang ulo nang malaman ni Sarah na patay na si Harold. Kinuha niya ang dugo nito at isinulat ang salitang kalayaan sa dingding ng banyo. Matapos linisin ang sarili, si Sarah ay kumuha ng pera at ang kotse ni Harold bago umalis. Sinabi niyang iniwan niya ang kanyang cellphone para hindi ito masundan ng pulis at isipin na may nangyari sa kanya sa direksyon ng Texas. Ngunit hindi nagustuhan ni Sarah ang lugar dahil sa sobrang lamig ng gabi, kaya't nagdesisyon siyang magmaneho papuntang Florida. Sa kanyang paglalakbay, madalas natutulog si Sarah sa kotse at humihinto upang magpahinga sa highway. Pagdating sa Florida, nagpasya siyang makipagtagpo kay James Baker, isang lokal na tattoo artist, para magpatattoo. Hindi ito ang unang beses na nagpatattoo si Sarah. Sa kanyang balikat, naroroon ang katagang Only God Can Judge Me. Para sa kanyang pangalawang tattoo, pinili niya ang isang quote mula sa isang libro, Mag-ingat sa madilim na hukay sa ilalim ng ating puso. Gusto ng kapayapaan ni Sarah. Umaasa na siya ay tutulungan ng mga pulisya. Malalantad ang buong kwento ng pang-aabuso ni Harold. Inaasam niyang sasama sila sa kanyang laban at magbubukas ng daan sa katarungan. Ngunit sa di inaasahang pangyayari, nagdesisyon ang pulisya na hindi ito gawin. Itinuring nila si Sarah bilang isang tunay na psychopath at si Harold bilang isang tahimik na Katoliko na naglayong makatulong sa dalaga. Sa isang bahagi ng interogasyon, ipinahayag ni Sarah na sa gitna ng matinding galit sa tahanan ni Harold, nasilayan niya ang matinding pagnanasa na pumatay. Subalit, itinuturing ng taga-akusasyon na isinagawa ni Sarah ang pagpatay hindi dahil sa karahasan, kundi upang malasakit na maranasan kung paano ang pumatay. Sa harap ng hukuman noong February, sa taong twenty fourteen, nag-umpisa ang paglilitis kay Sarah. Bagamat may pang-aabuso si Harold, itinanggi ito ng abogado ni Sarah at hindi ito naging bahagi ng pagdedepensa. Sa halip, ginamit niyang diskarte ang pagtangging may sapat na katinuan si Sarah, na tila ba naapektuhan ng dissociative identity disorder. Subalit, hindi nagtagumpay ang diskarte ng depensa, at hindi naniniwala ang hukom o hurado sa mga alegasyon ng kahinaan sa pag-iisip ni Sarah. Binaliwala ng prosekusyon ang mga ebidensya ng pang-aabuso ni Harold at ibinigay ang sarili niyang bersyon ng kwento.
Sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari, inilahad ng prosekusyon ang detalyadong kwento. Itinatanggi nila ang pang-aabuso sa pangangatuwiran na ang pagsasamantalang na relasyon, kahit na sa ilalim ng presyon kay Harold, ay naging kasunduan lamang at hindi bahagi ng karahasan. Inaangkin din nila na hindi dala ni Harold ang mga sangkap ng bawal na gamot, kundi binili mismo ni Sarah. Bagaman walang konkretong ebidensya, ipinakita ng prosekusyon na may layunin si Sarah na patayin si Harold. Sa kabila ng laban ng depensa, hindi napaniwalaan ng hukom ang sinasabi ng mga nagtatanggol, at tila'y bumukas ang pintuan patungo sa hatol ng katarungan. Sa pagsusuri ng telepono ni Sarah, natuklasan ng prosekusyon ang mga mensahe na ipinadala nito sa kanyang kapatid na babae, na naglalahad ng plano na mawala si Harold ng tuluyan. Isinulong ng prosekusyon na ito ay isang premeditated at sinaliksik na krimen, na humantong sa kanilang paghingi ng conviction para sa first-degree murder. Upang palakasin ang kanilang argumento, nilapitan din nila ang history ng browser ni Sarah at napagtanto na nag-research ito ng mga paraan ng pag-atake sa leeg ng tao, isang buwan bago ang krimen. Noong September four, twenty fifteen, si Sarah, na noon ay twenty-one years old, ay nahatulan ng first-degree premeditated murder at ibinasura ng habang buhay na pagkakakulong na may posibilidad ng parole. Sa loob ng fifty years, lumitaw ang mga impormasyon tungkol sa pang-aabuso at saksi ni Harold na hindi inilahad ng prosekusyon sa media. Lumalabas na nagiging pampubliko ang kaso. Nabatid na maraming detalye tungkol sa relasyon nina Sarah at Harold ang hindi ibinunyag sa hurado, at nagtangkang itago ng prosekusyon ang ilang aspeto ng kaso. Ang layunin ng prosekusyon sa pagsasawalang kibo ng ilang impormasyon ay naging di maliwanag. Maaaring ito ay upang mapanatili ang imahe ni Harold bilang isang tahimik na relihiyosong tao o simpleng paghahangad ng prosekusyon na makuha ang pinakamabigat na parusa para kay Sarah. Sa huli, ang pangyayaring ito ay nagbigay daan sa pagtaas ng atensyon ng publiko. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.